7 milyong pisong halaga ng iligal na droga nasamsam sa Polomolok, South Cotabato. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Bryan Oñate ng RMN General Santos.
Himas rihas na ngayon ang isang negosyante ng isda matapos itong makunan ng halos 7 milyong pesos na iligal na droga nang ikasa ang buy-bust operation ng mga otoridad sa may National Highway sa may Purok Makisama A, Barangay Silway 8, Polomolok, South Cotabato, alas 12:58 ng madaling araw, Hunyo 13. Kinilala ang suspect na si alias Victor, isang high-value individual, nagbebenta ng isda at residente ng Dalican Poblasyon, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Sur. Nasamsam sa posisyon ng suspect ang halos isang kilong pinaniniwalaang shabu. Ayon sa Regional Drug Enforcement Unit 12 na siyang lead unit ng nasabing operasyon na ikinasa ang operasyon matapos makumpirma ang intel report kasama ng ibang mga unit ng kapulisan. Si alias Victor ang makukonsiderang high-value individual na pinaniniwalaang sources ng iligal na droga mula pa sa Maguindanao. Mahaharap sa kasong paglabag sa Section 5 at 12 ng Article 2 ng RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kasama mo sa RMN General Santos, Radyoman Bryan Oñate, TatakRMN.